Ngayon ko sasabihin to.
Oh.
Like, sumali ako dun sa... Ano
GGC ka din!
Maingay!
Chismoso ka na din.
Ng mga issue dito sa pinag-istayan natin.
Makakaresolve eh. Sumusobra nga yung mga issue nila eh.
Yun nga eh, tapos masabi nila makakatulong daw yun.
Makakatulong.
Kay Sob. Hindi, syempre ako.
Oh.
Hindi.
Di ba ang nakarating sa'yo, sila na agad ni AJ, hindi pa nga sila.
Wala pang, ay anong wala. Wala.
Na.
Buntis agad, no?
Buntis agad, oh.
Tingnan mo, kakakilala lang namin ni AJ, sinabihan na kami naghahalikan.
Ikaw, coach, may pinagano ka na, pinagsismisan ka na doon.
Sabi niya, nag-i-spakol ka daw.
Oh, oh, malaking chismis yan.
Nag-i-spakol ka daw.
So guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So, mga tol, kasi di ba may sinasabi si Kalabaw sa kasi Insay kay Jeron na parang meron silang sinisiwalat na balita. So, nag-ano ko ngayon eh, baka sinisiraan nila si Jeron eh. So, kakausapin ko muna. Nandito tayo sa kwarto ni Jeron ngayon, guys. Okay? So, yun. Uy, go! Saan ka?
Maliligo lang po.
Maligo ka, sige. Dala ko dito.
Sige po, coach.
Sige, sige. So yun guys, tatanungin natin personal si Jeron.
Pasok.
Uy, Mr. Ben. Si Mang Ben nga pala, no? Bagong page, Mang Ben.
Coach.
Okay. Raydick, Captain Eggers.
Yung coach.
Oh. Ay, Ron.
Coach.
Nabalitaan mo na ba yung mga ano, yung sinasabi nila Kalabaw saka ni Insay?
Oh. Oh, lagi araw-araw na lang eh. Kung ano nang pinagsasabi nun eh.
Pero gusto ko kasing ano yun. Uy, girls, paano naman ako pa video?
Hindi ka nagsabi agad eh.
Oo.
Ano ba yun?
Hindi, kasi ganito lang. Hindi, concern na kasi ako sa mga nangyayari. Kasi, ganito. Sorry ah. Ngayon ko sasabihin to.
Oh.
Like, sumali ako dun sa... Ano
GGC ka din!
Maingay!
Chismoso ka na din.
Shh, hindi nga eh. Sumali ako dun. Kasi, ba't ako sumali? May rason ako ba't ako sumali. Kasi sabi sa akin ni Kalabaw, sa akin ni Insay, yung GGC raw na grupo na yun, makakatulong raw yun, makaresolba ng mga issue dito sa pinag-istayan natin.
Makakaresolve eh. Sumusobra nga yung mga issue nila eh.
Yun nga eh, tapos masabi nila, makakatulong daw yun.
Makakatulong.
Kay Sob.
Paano makakatulong yung maling impormasyon na yung natatanggap natin sa kanila?
Oh.
Ang
Kaya
Hindi nga.
puta, hindi pa nga tapos yung pelikula, tapos na sa kanila.
Hindi nga.
Kaya nga.
Di pa nga alam natin yung mangyayari, alam na agad nila.
Kaya nga.
Eh sinasabi, kayo na yata raw ni AJ.
Kita mo na?
Eh di siyempre ako, hindi.
O, di ba? Oh. Di ba ang nakarating sa'yo, sila na agad ni AJ, hindi pa nga sila.
Wala pang, ay anong wala. Wala, hindi, wala, wala talaga.
Wala sila. Tropa lang, oh, di ba? Pati kami na ano, baka mamaya ang kwento nila, may asawa na ako.
Tek na yun. Hindi nga, sinasabi pa nila yung kay Libag daw sa kay Jenna, buntis na raw.
Oh, diba? Buntis daw, oh.
Di ba?
Hindi, totoo.
Wala pa nga nangyayari dun sa kanila, di ba? Oh, wala pa nangyayari kay Libag tsaka kay Jenna.
Buntis agad, no?
Buntis agad, oh.
Tingnan mo, kakakilala lang namin ni AJ, sinabihan na kami naghahalikan.
Oh.
Tama ba yun?
Hindi kasi, syempre ako, sa akin naman, nagtiwala ako kay Kuya Insay. Di ba, kahit naman sino eh. Ikaw, magtitiwala ka naman, ikaw Redick, magtitiwala ka naman kay Kuya Insay.
Oo, kilala ni Redick yun.
O ikaw, Eggers. Ikaw, Mang Ben.
Oo.
Oh, yung Teddy oh.
Si TD.
Teddy? Teddy.
Ano na naman sadya mo? Baka manghingi ka na naman pera.
<laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs>
Hindi na kailangan.
Pinaalala mo, dapat
Di yung ano, yung
Ano, gusto
Baka manghingi ka
iPhone.
mo ba?
naman ito bigla eh.
Bakit meron ko ba ibibigay?
Yung panghulog ng ano, cellphone.
Oo. Oo nga, yung cellphone natin.
Yung pang down.
Hindi. Dinadownan niya yan. Eh, ang gusto ko dito kay Boss Redick, eh.
Yeah.
Dinadownan pa rin yan. Saludo pa rin ako ngayon dyan. Pero, eh, mabalik tayo sa topic. Shit. Sumali ako dun. Akala ko makakatulong yun sa grupo.
Kaya baka ikaw, coach, may
Ayun, umalis ka na dun.
Oo.
pinagano ka na, pinagsisismisan ka na doon.
Oo.
May anak ka na daw.
Ah.
Wala pa naman, di ba?
Sabi niya, nag-i-spakol ka daw.
Di, nandun.
Oh.
Nag-i-spakol ka daw.
Oh, malaking chismis yan.
Sabi nila, uy.
<laughs> Laki.
Sinabi nila?
O, di ba?
Wala, mabigat na chismis yun.
Oh.
Mahirap yun. Baka masira ka sa mga ano mo.
Oh, yung best friend niya, si, ano, kuya, ano, si Tito Otin, sinasabihan na nagpapamassage, may extra service, di ba? Totoo ba yun?
Oh.
Yun hindi ko pa alam kasi hindi niya ang nalaman ko lang talaga yung sa inyo ni ano.
'Di ba?
Wala yun, tropa lang kami, coach.
Paano kaya to?
Umalis ka na dun, coach.
Hindi, ganito na lang.
Sali-sali ka pa eh.
Nakaisip ako ng gagawin. Hindi, sige, nakaisip ko. Ano ito?
Ano yan?
Liban.
Sa atay mo yan, coach.
Ay, pang ano yan.
<laughs> Tumatanda ka na, coach. Kailangan mo yan.
Mahilig kasi kami uminom eh.
Tumatanda na. Pahinga ko nito mamaya isa ha. Pahinga ko niyan.
Sige. Eh, kakainom lang namin kagabi.
Gabi.
Oh.
Ano ba yun, coach?
Sige, may nalaman. Sige, may gagawin na ako. Sige, pera mo. Sige, salamat ha.
Sige, coach. Ingat ah.
Salamat, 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 salamat.
Umalis ka na dun, coach.
So yun guys, sige yan. Tanong natin kila ano, sa mga Eggers.
Baka mamaya ano ka lang ng...
Baka nag-i-spy ka lang dito, ah.
Yung kwento namin, baka ibahin mo, ha?
Hindi.
Oo.
Hindi. Yan, sige. So yun. Ito tayo. So guys, may na ano na ako. May alam na akong gagawin niya sa GGC na yan. Basta, may gagawin tayo dyan. And yun nga, mukhang mali-mali ngayon kinikwento ni Kuya Insay. Hindi ko alam bakit naging ganun si Kuya Insay, guys. Pero, sige, may gagawin tayo dyan. Okay, so update ko na lang kayo. Ha, next video ulit, guys.